Malalim na ang gabi ng ika-17 ng Disyembre ng nakaraang taon nang hagupitin ng Bagyong Sendong ang Cagayan de Oro at Iligan City ilang araw bago ang Kapaskuhan, kung saan ito ang naitalang pinakamalakas na bagyong tumama sa lugar sa loob ng 4 na dekada. Halos 1,100 katao ang nasawi sa hagupit ng Bagyong Sendong, samantalang aabot sa 14,000 ang nagpasko sa mga evacuation center. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa mahigit 1 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa mga ari-arian. Lagpas 1 bilyong piso din ang naitalang pinsala sa mga infrastruktura at agrikultura. Umabot naman sa mahigit 11,000 bahay ang nawasak at napinsala. Makalipas ang isang taon, bagamat mapait pa para sa mga residente ng Iligan ang mawala ng tahanan, hindi naging balakid ito upang ipagpatuloy ang kanilang buhay.
Sa una sama sa Compostela Valley, dinhi man sila, nagtabang sila diri og tukod og balay. Karon pod kung mainsakto na ni dinhi mga balay diri, mahuman na pagbuhat, pwede na pud nga mag-adto na pud dito sa Compostela Valley kay mo tabang. Bisa kami mga babae, kung naa mi katabang, tabang ni oy, pero tabangan gid mi diri, di ba? Tabangan gid mi. Ngayon sad ang gitabangan mo tabang pud. Walang iwanan.
Dala ng sikap at pagtutulungan, nabuo ang isang pamayanan. Sa pakikipagtulungan ng local government units at Gawad Kalinga, mahigit 1,000 residente ang natulungan ng pabahay. Dito nabuo ang tahanan at komunidad para sa mga nasalanta ng Bagyong Sendong.
Ang Gawad Kalinga po, maasahan ninyo, kung hindi man namin matutugunan lahat, maasahan ninyo, hindi kayo iiwanan, hindi kayo bibitawan. After maayos natin yung bahay, tatayo natin yung elementary school. Habang tinatayo natin yung elementary school, tatayo natin yung mga gardens ninyo dyan. Basta dito sa Bayanihan Village, ang Gawad Kalinga, hindi kayo iiwanan.
Sa pamamagitan ng mga bagong tahanan na ng pamahalaan at ng Gawad Kalinga, di lang bagong istruktura ang naitayo, kundi pati na rin panibagong buhay na siyang magdadala ng pag-asa at aral sa mga taong labis na naapektuhan ng kalamidad. Para sa Telebisyon ng Bayan, Audrey Goriceta.